Pasintabi po mga kapatid, pinutulan ng ari ang isang lalaki sa Baguio City. Ganti raw yan ang kanyang misis ng ibang pangalan ang banggitin nito sa gitna ng kanilang pagtatalik. Narito ang Frontline Report.
Sa kulungan ng bagsak ng singkwenta y singko anyos na babaeng yan sa barangay Irisan sa Baguio matapos niyang putulan ng ari ang kanyang mister. Kwento ng suspect, sa gitna ng kanilang pagtatalik, ibang pangalan ng babae raw ang binanggit ng kanyang mister.
Yung babae niya pong binabanggit na pangalan, hindi po ako.
Dahil nakainom din siya, nagawa niyang kunin ang kutsilyo at putulin ang bahagi ng ari.
Parang nadala yata mama ko sa lasing, pero alam ko naman po yung ginagawa ko eh, kasi hindi ko po sa nagagawin ng ganito, pero masasakit na po na salita.
Pero paliwanag niya, nanakit din ang kanyang asawa.
Binubugbog niya po ako, tapos tinatapon yung damit ko sa labas, pinapalayas ako.
Dati na rin daw silang may record sa mga pulis dahil binubugbog siya nito. Giit niya, gustuhin man niyang magsampa ng reklamong adultery, wala siyang sapat na ebidensya. Kaya pinagdidiinan niyang